Bakit nga ba kayo kumukuha ng kurso na to? Ito ba talaga ang gusto nyo? O kayo ay napangakuan lamang or nabigyan ng kwento? Ang mga susunod na henerasyon ng propesyon na to ay ang mga estudyante na kumukuha ng B S Marine Engineering or B S uh, Marine Transportation. Kayo ang mga susunod na henerasyon ng mga marino. Ang tanong ko, bakit nga ba kayo kumukuha ng kurso na to? Ito ba talaga ang gusto nyo? O kayo ay napangakuan lamang or nabigyan ng kwento na dito sa propesyon na to, kayo ay yayaman? Maaaring maganda ang propesyon na to dahil ang kinikita ay dollar. Kung ikukumpara mo sa peso, times fifty. Pero ang trabaho dito times sixty rin. Mas malaki ang trabaho kapag ikaw ay nasa barko. Yung iba nga sinasabi nasa hukay ang isang pamo. Dadaanin mo dito yung malalaking alon, malayo sa pamilya, lungkot, at minsan hindi ka pa makalabas sa puerto. Lalo ngayon, pandemic, hindi basta-bastang pinalalabas kahit na ang barko ay dumaong na sa puerto. Ready ka ba dito? Kung talagang gusto mo tong profession na to, tara na, maging marino at kami ay samahan dito sa aming pagpupuno sa mga pangangailangan ng mga ship owners. Tayo ang seafarer of choice. Samahan kami.